Mga kabornebol, magandang buhay po sa inyong lahat. Ito po ang venue na napili natin upang pagdausan ng ating Christmas Party 2023 Bornebol Team Philippines. Maganda po at maraming handa ang iginayak natin upang maging masaya ang ating pagtitipon. Salamat po kay Mami Angie Makatangay, kay Sisi Jong Exploring World, kay The Mentor Serly, at syempre kay Ma'am Christine Ching at sa lahat po ng ating mga sponsors. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Masarap na pagkain at kompletong mga regalo po ang iginayak sa atin ni Mami Angie. Andyan po si Maring Ami Jimenez, siya po ang ating host, MC sa ating Christmas party. Maraming salamat, Maring Ami. Yan po si Mami Angie, siya po yan. Si Mami Angie, ang mami ni Exploring World.
Hello mga kabornebol, pasensya na po kayo, wala akong boses. Ito po ang nangyayari sa ating Christmas party. Dahil gusto nating sorpresahin ang ating mga kabornebol, hinahatiran po ako ni Ma'am Christine Ching at ni Shirley, ni May Manoking, tsaka po ni Tanya TV ng pagkain dito sa kotse. Mga kabornebol, Shirley, maraming maraming salamat po sa lahat po ng umattend. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Ma'am Christine Ching at sa mga nanonood po sa lahat ng Bornebol team, kay Maring Ami Jimenez, kay May Manoking, at saka po kay Tanya TV. Ito, kain po tayo mga kabornebol, Puyaters, kain tayo.
1 hour later, 2 hours later, 3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Meanwhile.
Smile without you. Sing with me. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. Finding it hard to do anything. This
Merry Christmas po sa inyong lahat.
Nahihirapan po kasi ako sa panel dahil wala akong boses. Kaya pinuntahan ko na po kayo. Yun po yung totoo. Natutuwa po ako sapagkat ibinigay ng Panginoon yung pagkakataon makasama ko kayo. Napakalayo po ng pinanggalingan ko. Hinabol ko po talaga yung date na ito. Kararating ko lang po talaga. Hindi ko po alam yung sasabihin ko. Ako po, matagal na po akong live streamer pero ngayon lang ako kinabahan ng ganito. Nanginginig kami mag-asawa. Kanina pa kami doon, pinapakain kami ni Ma'am Christine dahil hindi sila sa loob ng kotse. Dahil gusto po namin maging maganda yung sorpresa sa inyo. Alam po ninyo, nagpapasalamat po ako kay Nanay Angie, kay Shirley, kay Ma'am Christine Ching, kay Ate Cristilda, sa lahat po ng Bornebol Team, Bornebol Team Hong Kong. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po kayo maisa-isa sapagkat hindi ko po alam yung sasabihin ko. Tuwan-tuwa po ako, masayang masaya ako. Nakita ko po kayong lahat. Alam po ninyo, hirap na hirap ako magsalita pero gusto kong kumanta ng Can't Smile Without You para sa inyo. Napakasaya ko po sa araw na ito. At hindi ko po maipaliwanag kung paano ako magpapasalamat sa inyong lahat. Kagaya po nung palagi kong sinasabi sa inyo, hindi po ako tumitingin sa bilang ng tao. Kahit po tatlo lang, lima yung nanonood sa akin, lalo po akong masaya sapagkat hindi lang po tayo tatatlo, lima. At alam ko pong masayang masaya rin kayo. Hindi naman po ako sikat na vlogger, hindi naman po ako sikat na YouTuber. Pero alam ko po sa inyo, hindi rin mahalaga yun dahil nararamdaman po ninyo yung katauhan kung sino si Bornebol. Mega love shoutout po sa mga lahat ng nanonood. Kuya Royce, Ate Lucinda, nagulat ba kayo? Kahit ako nagulat ako, ba't ako nandito? Alam po ba ninyo kung ano yung pinagdaanan ko? Makita ko lang din kayo lahat. Ganito po yan. Magkukwento na po ako. Dapat po ito inspirational talk pero hindi ko na po magawa. Gusto ko po kayong isa-isahin talagang lapitan. Alam po ba ninyo, natrangkaso po ako nung kumuha ko ng ticket pa uwi. Gusto ko pong sabihin sa inyo, uuwi ako talaga para sa Christmas party. Pero maraming beses na po akong nagplano umuwi, laging hindi natutuloy. Nung minsan po, nung August po, ibinenta yung bahay na tinitira namin, hindi ako natuloy umuwi. Ngayon po, nung bumili akong ticket, nagkasakit ako. Alam naman po ninyong lahat, kapag ka po yung tao may sakit, hindi tayo pwedeng bumiyahe. Kinabahan na naman ako, mukhang hindi na naman ako matutuloy umuwi sa Christmas party. Sabi ko, ito po ngayon. Nung bumibiyahe na po kami, pamilya to Beijing, inubo ako ng inubo sa aeroplano, kinausap ako ng stewardess, wala akong boses. Ngayon po, alam ko ano nangyari pagbaba ko po sa Beijing. Lahat po, lahat, pinapalagpas na lang nung ako na. Pinapunta po ako sa clinic, sinuab test ako.
Alam po ba ninyo kung bumagsak po ako, kung nag-positive po ako, sigurado maiiwan ako sa Beijing. Si Amore lang ang didiretso dito. Pero alam po ba ninyo, napakabait talaga ng Panginoon. Sinadya po nila, bakit po nila meron ako trangkaso, may sipon ako, nag-negative po ako. Dahil gusto po ng Diyos na magkasama-sama tayo. Masayang masaya po talaga ako. Napakasaya ko. Maraming maraming salamat po. Merry Christmas po sa inyong lahat. At nanonood po ba kayo Bornebol Team Hong Kong? Bornebol Team Hong Kong. Sa Sabado, diyan po ako magla-live sa Hong Kong. Pupuntahan ko po kayo. Promise, kahit na minamalat pa ako. Diyos ko po, Rude. Ano ba yung sasabihin ko? Amore,
Ayan. Admin, totoo lang, ang hirap lang ano ko ng papel ko para ako nagtatago ng wanted. Sabi ko, doon ka muna, doon ka muna lumabas.
Bro, Biba, Bro Boy, lagi kitang nakikita. Tingnan niyo yung ko.
Kaya pala si Shirley, panay daan doon. Hello po. Ate Griselda, ito yung sorpresa natin. Dinala ko logo.
Gusto ko lumabas.
Ayan.
Kaya pasensya na po, Kuya Royce. Kuya Royce, pasensya na, Kuya Royce.
Bigyan na.
Kay Sisi Jong Exploring World. Ay, Sisi Jong, yung mami mo, napakaganda. Sisi Jong Exploring World, asan ka ba? Ayan.
Admin, bigyan natin ng pagkakataon ng iyong amore na magsalita. Ayan. Palakpakan natin, guys! Amore ni Admin! Ayan. Ayan. Palakpakan natin ang amore ng ating admin.
Ayan, mga kabornebol ko, ito po yung aking amore, ngayon nyo lang siya makikita. Bumati ka na.
Merry Christmas po sa inyo lahat.
Ayan.
Kaya, pasensya na po kayo at hindi po kagaya ko na makapal yung mukha ng amore ko. Pero nung, alam po, nung kasalukuyang nagkakagusto siya sa akin, no, makapal yung mukha niya. Ako po, hindi ko alam yung sasabihin ko at salamat dun sa dalawang kasama ko, syempre sa aking may manoking, kay Tanya Titi, kay Este. Maraming maraming salamat po. Alam po ba ninyo, gusto ko po kayo masurpresa, samahan po ko kayo masurpresa. 4 na oras na po ako ngayon sa kwarto. 4 na oras na po ako doon. Ayan.
Saan ka umihi?
Kahit ako sa inyo, tumatakbo ko sa may bakanteng lote. Tinitingnan ko pag walang lalabas. Lalabas na ako ngayon, biglang maninigaw na si Bro Boy Cariaso. Ako. Ako.
<laughs>
Ay, nako.
Ayan. So admin, maraming maraming. Palakpakan muna natin, paupuin muna natin ang ating amore ni admin at saka ang ating admin Bornebol. Eh, admin, ano na, magtrabaho ka, uy!
Maraming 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 salamat po talaga. Salamat.
Pahingayin muna natin siya.
Oh, ayan, nakita mo na.
Hello, oh my God, grabe, grabe. Naku, oh my God, sabi ko na eh, alam mo talaga, pag ako na, pag pinapagano talaga, na nagkakatotoo yung hinala ko, yung kutob ko talaga.
Bakit?
Ano, tumawag ka sa akin kahapon, alam ko na eh, sabi ko lagi siyang nawawala, tahimik. O nananahimik siya, siguro nasa aeroplano yun. <laughs> Dalawa, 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 pinagano ba sa may
Ayan. Shout out sa'yo, Ma'am Mary John at Kuya Roy, sa ating Griselda.
Ayan.
Party sa Team Bornebol. Lahat po Madam Presa, pinahiya po kami.
Feel this way. And all
When you say, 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 say that you love me. Whoa, my, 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 it's the beautiful. First I see you.
Ako sa'yo, ang gusto ko lamang, kasama ka tumanda.
Ay laging ikaw, nasa tuwin ay nagtatanaw, sa aking puso ay tinatangin, ay nag-iisa ikaw. Bakit kaya ganon ang siyang nadarama? Sa bawat sandali, hanap ka ng aking mata. Marahil ay ikaw na nga, sa aking puso ay ligaya. Dahil sa'yo, ako'y wala nang hahanapin pa. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay na wala ka ay hindi sapat, dahil kailangan ko ay laging ikaw. Nasa tuwin ay natatanaw, sa aking puso ay tinatangi, ay nag-iisa ikaw.
It's gonna change my love for you. You wanna know we know how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know we know how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know we know how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Thank you so much, guys. Nothing's gonna change my love You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. The world may change my whole life too, but nothing's gonna change my love.
Maraming maraming salamat din po kay Ma'am Hubita Dabad tsaka po sa kanyang mister. At maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong.
Ayan, congrats! Ma'am Mary Grace Francisco, nandito ba siya? Ay, siya! Oh, swerte mo naman, Sisi Koy. Congratulations! Oh. Wow, ang laki! Sana all!
Sorry, aircon pala to.
Oh, congrats! Ayan, inaabot ni Ma'am Christy Ching. Merry Christmas, Sisi Koy!
Another!
Ito po ito, kala natin uling.
Rice cooker? Ano ba yan, sir? <laughs> Ha? Oo, ang tawag dyan? Ayan daw, lagayan ng plato sa Tagalog, hindi ko alam sa English. Ayan. Oh my God, ang swerte naman ni Mami Carol! Oh, congratulations sa'yo, Mami Carol. May iuwi ka. Hindi ko alam ang lagayan ng plato daw yan. <laughs> Oh, inaabot ni Sir Lee. Ayan. Another winner, guys. Another winner. Ayan. Yan, may sayaw-sayaw pa talaga eh. Go, go, Sir Lee.
Ay, may cellphone.
All About. Si All About. Congratulations. Oh, sana all.
Congratulations for winning iPhone.
Ayan, ang laki-laki eh. Next raffle. Aircon na hindi lumalamig. Ayan na. Sino gusto manalo ng aircon na hindi lumalamig?
Sasakyan, ano? Hindi, walang pangalila.
Oh my God! Nora, Nora, si Reyes. Sisi Nora. Oh! Congratulations! Wow! Go, go! Next raffle draw! Oh my God! Ang dami tsinelas! Sino ang gusto ng tsinelas?
Ay, mga bokya kanina, punta po kayo dito.
Oo, guys, sa mga bokya daw.
Courtesy po ni Mami, ano to, ni Mami. Ayan po, umiilaw po yan, no? Kasi nirequest po talaga kay admin yan. Yung pag naglalakad kayo, pitik, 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 yung mga ganun.
Pero isang paalam po ito. Isang paalam.
Thank you, admin. Thank you, admin. Grabe naman. Grabe naman, sir.
Saksi ang mga larawang ito ng aming masayang pagkikita. Maraming salamat Bro Boyet Ariaso, 59TV Bear Channel, Bro Vivo Mascarados, lahat po ng mga nakasama namin dito, The Mentor Serly, salamat po. Bro Arbal TV, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga apo at kasama ni Nay Agnes Ordinario, kay Bro Junjun Obligar at kay Sisi Pretty Mel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Talagang sobrang saya po ako sa pagkakataong ipinagkaloob ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po kay Lord dahil nakapiling namin kayong mag-asawa. Salamat po Serly sa inyo ni Ma'am Christine Ching, kay Sisi Jong, kay Mami Angie, at sa lahat po ng mga umattend, kay May Manoking at kay Tanya TV. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Dun po sa sound system na ipinadala ni Sisi Exploring World, kay Boss Aro, kay Sisi Inday Lakbay. Maraming maraming salamat po, Sisi Inday Lakbay. Sisi Inday Lakbay, The Drifter PH, Bro Arbal, DJ Eva, maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi po namin malilimutang mag-asawa ang pagkakataong ito na nakapiling namin kayo. Kaya po sana sa susunod na taon, sa 2025, makasama muli namin kayo at ang lahat ng mga kabornebol natin. Maraming maraming salamat po kay Lord. Thank you, thank you so much. Sisi Inday Lakbay, maraming maraming salamat. Nay Agnes Ordinario, maraming maraming salamat po, Nay Agnes Ordinario. Thank you, thank you so much po sa inyong buong pamilya. Ma'am Christine Ching, Mami Carol, salamat po kay Sisi Dudes Dutado. Maraming maraming salamat, Sisi Dudes Dutado. Kay Mary Grace Francisco, maraming salamat po. Tanya TV at May Manoking, salamat po.
The next day.
Ito, nagkita-kita na kami. Yahoo! Wey! Oy, mga kabornebol ko, Laila Omar, mega love shoutout.
Ay, pakita mo yan sa Hong Kong, ah.
Kahit, hindi, meron kayo iniinggit, iniinggit nyo kasi si Kapangarap, si Kapangarap, ito, oh. Sisi Kapangarap, Crisilda, Ate Crisilda. Oy, ito na kami.
Shout out!
Oy, Mari Ami, Mari Ami. Ito yung dalawa, oh.
Yay! Hello!
Mangiinggit kami. Yeah, pero, hindi kami, pero, hindi kayo maiinggit kasi hindi kami kakain kasi kumain na sila.
Babawi kami.
Nakaligtas kami, Yahoo!
Manoking! Manoking, maghanda ka, Manoking! Manoking, maghanda ka ng pagkain. Susugurin ka namin, sugod bahay. Ayan.
Oh, Dave.
Magbumati na kayo, shoutout na kayo.
Hello po, shoutout po sa Team Bornebol.
Team Bornebol!
Ayan.
Nakasama rin po natin si Consul, ang aking estudyante, si The Peña Castle Channel at siyempre si Sisi Renok Igni. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Thank you, thank you so much sa pagdalaw sa inyong time at effort.
4 to 6 days later.
Yahoo mga kabornebol, akala niyo po tapos na ano. Bumalik po si Nay Agnes sa aming tahanan at siyempre kasama na po niya ang mag-asawang Bro E-Joy at Hazel at Hong Kong. Si Sisi Hazel po kasama ni Nay Agnes, kasama ang kanyang si Bro E-Joy 26. Lumibot po sila, may dala pa silang mga pasalubong, kasama po si Ate Mabuhay 0808. Ate Mabuhay, maraming maraming salamat. Kahit napakahaba ng biyahe mo, humabol ka upang magkita-kita tayo. Siyempre si Doors The Peña Castle Channel, si Sisi Renok Igni, kasama rin muli natin. Maraming salamat po sa inyong lahat.
3 days later.
Surprise! Ayan, oh. <laughs> Ang aming admin.
Salamat po sa pagdalaw, Ma'am Christy at Sir Lee. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Nandito na po kami.
Lapitan pa natin, baka mamaya hindi. <laughs>
Nakakatuwa po, dinalaw kami ni Ma'am Christy at ni Sir Lee. Galing po sila sa Manila, Caloocan. Ang layo ng pinanggalingan nila.
Ayan.
Magkita at nagkakwentuhan lang kami.
Thank you po.
Ayan, oh.
Nagulat yung mga tatay at nanay ko. Sila
Dito na po kayo matulog.
Ayan.
Ay, pagka
Kasama ko, guys. Grabe.
Ay, opo. Kailangan nakatulog.
Oo, eh, kaso nasisig na.
Talagang
Iya, pag po mag-CR siya.
Peña Castle, yung kapatid niya.
Kasi, itsura na.
Oo,
Hello po. Di pa ako itsura. Di ba po ko na po na Ayusin mo sabi.
Tsaka kami naglalan.
Hayaan mo na di Mamaya naghahanap kami ng hair extension.
Parehas kami ni admin nagkukuha na, no?
Magpapa-hair extension ako. Gusto ko na.
Iba po talaga ang sipag at effort ng mag-asawang Sir Lee at Ma'am Christy Ching. Kasama po ang aking student, si The Peña Castle Channel, sa aming tahanan. Meron po kaming munting salo-salo. Salamat po sa inyong lahat. God bless. Ingat po tayo palagi.
Christine Ching. Admin, last words.
Ayan, maraming maraming salamat po sa pagdalaw, Ma'am Christine Ching, tsaka po kay Sir Lee, tsaka po kay The Peña Castle Channel. At sa lahat po na nagpunta po sa Christmas party at sa pag-organize po ni Sir Let, Ma'am Christy, maraming maraming salamat po. Pasensya na po kayo, hindi ako nakapag-picture. Kaya po, litong-lito talaga ako. Sobrang saya ng ginawa ni Sir na sorpresa. Salamat po, God bless po. Merry Christmas at Happy New Year po sa inyong lahat. Salamat po.
Dors, The Peña Castle Channel, salamat sa mga blessings at regalo mo sa ating mga kabornebol. At siyempre po, maraming maraming salamat din po sa paghabol ni Ate Dito sa Rome. Bumiyahe po siya ng barko upang magkasama lamang kami. Maraming maraming salamat po kay Ate Nito Lisa Rome at kay Francis. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.